Sa likod ng bawat isla, bawat karagatan, at bawat kultura, mayroon isang makulay na kasaysayan na nag-uugnay sa atin sa isa't isa. Isa sa mga pinakakamangha-manghang kwento ay ang paglalakbay ng mga Austronesian. Ang mga Austronesian ay isang malaking pamilya ng mga tao na nagmula sa Taiwan libo-libong taon na ang nakalipas. Sila ang mga unang naglakbay sa malawak na karagatan gamit ang kanilang mga bangka at unti-unting nanirahan sa mga isla ng Timog Silangang Asya, Oceania, at maging sa Madagascar. Ang pinakamalakas na nag-uugnay sa mga Austronesian ay ang kanilang wika. Ang mga wikang Austronesian ay isa sa mga pinakamalawak na nakalatag sa mundo, mula sa Pilipinas hanggang sa New Zealand. Kahit na magkakaiba ang kanilang mga kultura, ang kanilang wika ay nagsisilbing tulay upang magkaintindihan. Ang kanilang paglalakbay ay hindi lamang pisikal, kundi pati na rin ang paglalakbay ng kanilang kultura. Dala nila ang kanilang mga tradisyon, sining, at paniniwala sa bawat isla na kanilang tinitirhan. Ito ang dahilan kung bakit marami tayong pagkakatulad sa mga bansang tulad ng Indonesia, Malaysia, at Pilipinas, kahit na magkakaiba ang ating mga bansa. Ang mga Austronesian ay isang testamento sa kakayahan ng tao na maglakbay, mag-explore, at mag-iwan ng marka sa mundo. Ang kanilang kwento ay isang paalala na kahit gaano tayo kalayo sa isa't isa, lahat tayo ay magkakaugnay sa pamamagitan ng ating kasaysayan at kultura.